Okay mga bro, mga hunters, bago tayo magtuloy-tuloy, ipakikita ko muna sa inyo yung record ng year two thousand three at year two thousand five. Tingnan natin sa Numista yung mismong uh, variation na ating pong tatalakayin ngayon, no? Tingnan natin year two thousand three. Makikita natin yan dito, no? Ayan. So, yung two thousand three na ating pong hawak ngayon na ating pong uh, pakikilala sa inyo ay yung reverse two A. Ayan, no? Reverse two A, two thousand three at two thousand five. Uh, two thousand five reverse four. Yung pong sumunod dito sa reverse two A, no? Reverse four. Ayan, yung zero point five percent. Para mas malinaw lang tayo, marami kasing nalilito, no? Sa two thousand three reverse two A at uh, two thousand five reverse four. Ito po yung two thousand three reverse uh, two A. Ayan, pasilip ko muna, no, bago natin talakayin. Ito naman yung two thousand five reverse four. Ayan siya, kapag bukod yung hawak, hindi nyo agad makikita yan, lalo't nag-uumpisa pa lang kayo sa pagkikilatis ng mga varieties. No, unahin natin ang two thousand three. Ayan siya, two thousand three. Um, sa obverse nito, makikita yung old version ni Andres Bonifacio. No? Ayan, yung old version. Kasi iba yung uh, bagong version ni Andres Bonifacio, no? From uh, twenty, uh, from two thousand seven, no? Pataas. Okay. Ang reverse, eto na tayo, sa reverse na tayo. No? Tingnan ninyo yung cogwheel nitong reverse two A, no? Medium high teeth yung kanyang cogwheel. Tapos yung kanyang uh, sun rays mahaba, no? At yung kanyang baseline, mas malalim yung groove nito, kaya naging A. Pag sinabing A, no? Yung groove sa baseline sa ilalim ng bundok ay mas malalim, at yung araw dito, yung sagisag ay square. Tandaan niyo yung mga sinasabi ko ha, sa mga baguhan, ha. Susumpa natin para mas makita ninyo ng mabuti. Alright, uulitin natin, no? Ito kasing uh, baseline nito ang basihan sa reverse two A, no? Mas malalim yung groove at mas malapad, no? Kumpara sa mga reverse three B o reverse two B. Ayan siya. Mas malalim yung groove at mas malapad. Ayan. Ayan po ang A na tinutukoy. Tapos yung sagisag ng araw ay square, no? At yung uh, medium high teeth nitong cogwheel, no? Pero malapad. Medyo uh, medium high teeth lang, no? Yan. Tapos ulit, no, yung sun rays ay mahaba. No, i-disregard natin yung stars dito kasi reverse uh, two A, no? Ayun yung uh, mas dapat nating alalahanin, no? So, punta naman tayo ngayon dito sa two thousand five.
Okay. So pagdating naman sa kanilang obverse, no, pareho lang eh. Yung uh, Andres Bonifacio dito yung, ay yung uh, old version ni Andres Bonifacio na tinatawag ko nga hindi kagandahang lalaki. Kasi yung isang version, mabilog ang ulo niya doon at mas maganda ang hair details. Okay, punta na tayo sa kanyang reverse. Unahin natin itong kanyang cogwheel. Yung cogwheel nitong uh, reverse four ay high teeth. High teeth. No, high teeth na medyo makitid yung cogwheel. Kasi yung reverse two A, medium high teeth pero malapad. O, di ba doon pa lang magkaiba na sila. Malaki na ang pagkakaiba sa kanilang cogwheel. Ayan, o, high teeth. Medyo thin cogwheel. At yun namang uh, araw ay uh, short, no, short sun rays. Compare doon sa two A na uh, long sun rays. Nagkapareho lang sila dito sa uh, baseline ng bundok, yung group. Parehong malalim at malapad. Pagdating naman dito sa sagisag ng araw, ito naman bilog. Ayan. Bilog, ah. Di ba yung kanina square? So, magkaiba na agad, na variation na agad yun. No, sa mga baguhan, nuggets po ninyo, magkaiba. Yun po ang varieties na tinatawag. Variation dito sa mga sampung piso. <clears throat> Ngayon naman, para mas klaro, kailangan sabay natin silang titignan. Sabay niyong tignan ha. Ipunto de vista ninyo yung mga tinutukoy ko. Unang-una, cogwheel. Diba? Yung two A sa taas, medium high teeth na malapad sa baba, high teeth na makipot yung cogwheel. At yung mga araw ay uh, itong nasa taas ay long sun rays at itong nasa baba ay short sun rays, yung sikat ng araw. At itong uh, sagisag ng araw sa taas square at itong sa baba, ang sagisag ng araw ay bilugan. So pareho lang sila doon sa baseline, may mga guhit sa baseline ng bundok, parehong uh, malalim at malapad. So malaki po ang pagkakaiba ng uh, reverse uh, two A at reverse four. No, so ayun, ayun mga hunters, pinakita ko na ang kanilang comparison. Sana uh, makatulong sa inyong mga pag-aaral sa mga variation. Marami pa to, no? No? So patuloy lang kayo sa panonood sa akin kasi patuloy po ako nag-a-update sa mga varieties ng mga sampung piso, limang piso at sa mga piso. Ayan po, uh, dagdag kaalaman sa ating mga uh, pangongolekta. At hindi lang kasaysayan, siyempre pati yung varieties sa ating mga barya. So mag-iwan ng opinion, pakishare ng ating content, no? Para maraming uh, matuto sa paglilibang sa mga coins, uh, no? Ayan po, maraming salamat mga ka-hunters. Huwag kalilimutan mag-iwan ng comment at sabi ko nga, isi-share nyo yung ating mga video. Alright, maraming salamat sa inyong lahat. God bless.